Magandang araw mga ka-farmers. So isang panibagong umaga na naman sa atin, no? So sa video na to mga ka-farmers ay isi-share ko lang yung gagamitin kong foliar para sa aking ampalaya doon. So ito siya mga ka-farmers, ayan, Maxivator foliar fertilizer siya mga ka-farmers. So pamparami ng bunga to mga ka-farmers. So ito try natin subukan to from Penrer, ayan, Agricultural Products. So ito Maxivator mga ka-farmers, maganda siya gamitin pampabunga kasi nag-umpisa na nagbunga ng ampalaya, kaya ito na gagamitin ko. So ito yung gagamitin ko mga ka-farmers kasi para sa, sa ampalaya, so subukan ko. Ang ihalo ko niya mga ka-farmers, ayan, Movento na insecticide para sa white flies saka Royal na fungicide, ayan. So ang timpla nitong Maxivator mga ka-farmers ay ten milliliters lang. So sa ganito kalaki, isang ektarya nang kaya isprayan nito ng kuan palay. So pwede ito siya sa palay mga ka-farmers, sa mga gulay na nagbubunga. So ang hindi lang siya pwede nito isprayan yung kuan yung mga leafy vegetable tulad ng pitsay, repolyo or cabbage, ay ang tawag nito yung Chinese pitsay. Basta lahat ng hindi nagbubunga, hindi siya pwede gamitan nito. Ang pwede lang dito yung nagbubunga kasi pampabunga siya mga ka-farmers. So sa gustong umorder, just P M, no? Para kung gusto niyo subukan to. Kasi sa akin ngayon lang din to masusubukan kung maganda ba siya. So sa ampalaya ko lang to siya gagamitin mga ka-farmers. Kasi nag-umpisa na nagbunga yung ampalaya, no? So tingnan natin mga ka-farmers kung paano ako mag-spray ng aking ampalaya.